Ano yung gumawa niyan? Yung ayaw mm. ay, yung magtagumpay yung gagawin? Ayun Kusin po. Kung sino man yung nag-organize oh. Ayun po. Kasi baka kinatatakutan nila mm -hmm. na sumama tayo. Uh, para po sa kabatiran ng lahat, uh, ito po kasi ay uh, kumalat sa social media, Sen, na lumalabas gamit po ang... Uh, logo, may nakalagay pa pong 111 Iglesia ni Cristo tapos Church of Christ para bagang pinalilitaw nila na ito yung official statement, na statement mm -hmm. o bahayag ng Iglesia ni Cristo para po doon sa malawakang pagitipon daw po sa Luneta Park sa September 21, 2025, alas 9 ng umaga. So pinalilitaw nila na ito y official statement ng Iglesia? Opo, opo. Na hindi naman totoo? Wala pong ganun, sen eh. Kaya ah, dah. Opo. bakit naman kaya? Sino naman kaya ang grupo ang gumawa niyan? <laughs> Yun na nga po, sen. Kaya... Uh, narito po at babasahin ko po sa inyo ang official pong uh, ito yung circular na mababasa sa mga pagsamba sa mga darating na araw at ito po ay uh, sa lahat ng kapat sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Kristo sa Republika ng Pilipinas mga mahal kong kapatid kay Kristo may nagpost sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isa sa gawa sa September 21 sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung merong dapat iparating sa iglesia, tungkol sa ating mga aktibidad. Ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng sirkular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito. Ang inyo pong kapatid sa Panginoon, nakalagda po rito ang kabaang atin pong pinakamamahal at tagapamahalang pangkalahatan. Yan po, Sen at uh, Nelson, mga kababayan, dapat po ay maging malinaw sa atin ang uh, mensaheng ito. Sen, ano po? Oh. Uh, sana po ay naging malinaw riyan, no? Para sa ating mga kababayan na mga nagtatanong, Ukol po sa uh, gaganapin, dyan po sa September 21, araw po ng ano bang araw 'yon? September 21, uh linggo. Ano ha? So, 'yun po, linggo uh, next week. Opo. Mm -hmm. Sana po ay naging malinaw. Maliwanag sa lahat ang uh, mensahe na iyan po ay uh, binasa namin sa Palatuntunan. Baka gusto mong liwanagin itong first paragraph. Kasi Opo. baka magkaroon ng... Uh... Sige po. Ulitin natin. Para first po paragraph. sa kabatiran ng ating mga ang first paragraph kababayan. para mas malinaw. Opo, Mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nagpost sa Facebook ng isang mensahe Nawari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa Setyembre 21 <coughs> sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. So walang sinasabi, walang uh, pasabi Opo. na nanggaling sa iglesia na sinasabing wag wag kayong sumali. Opo. Wala pong wala pong sinabing gano'n na bilin. Wala, po. wala, pong gano'n. Opo. Kaya sa pangalawang uh, paragraph sen, sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Kaya nga. Opo. Ibig sabihin kasi parang kung sino man ang gumawa niyan, mm -hmm. mayroon nang uh, bilin ng Ayan Sina, oh, wag kayong sasali. Wag kayong Opo. sasali diyan. Mm -hmm. Kasi nakalagay po doon sa post na ayoko na po ipakita dito itong post na ito sa social media baka ho ma-promote ma pa eh, no. Nilagay kasi nila doon ibinibili sa atin na huwag na huwag tayong makisama. Nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung yan mali. Hindi yan hindi po yung hindi totoo. Pwede yung gumawa niyan. Yung ayaw, <laughs> ayaw yung magtagumpay yung gagawin. Kung sino yun man yung ay, nag-organize yun oh. Ayun po. Kasi baka kinatatakutan nila mm -hmm. na sumama tayo. Ganun Yes po, yes po. So, na, so inunahan na tayo. po ata nila yung mga mangyayari na yun. Uh -huh. Ay well, ito po, <laughs> at least ay malinaw ang uh, circular sa atin. At sana po ay uh, naging malinaw din sa lahat ng ating mga tulad. Pwede, bag -bag. pwedeng sumama si Saito. Oh, wala sinasabing huwag. Uh -huh. Kasi hindi eh, naman sinabing huwag eh. Ayan nga. Opo. So si Saito pwede sumama. <laughs> <laughs> hindi kano nung baga Hindi, sa, sa. Ikaw naman. Eh, pinakamabuti pinakamabu pinakamabu sa nahintayin natin ang check uh, eh, kung meron mang uh, magiging bilin ukol sa bagay na yan. Uh -huh. okay, kasi yan pinangungunahan eh. Uh -huh. Opo. Kasi sa, kung meron sa bilin... Sa takot nila, oo. Oh, hindi, gumawa tayo ng parang para, uh -huh. Uh -huh. para sa ganun na hindi sila sumali. Uh -huh. ang, ang isang... na sa kanila na galing. Opo. Uh -huh. uh -huh isang marino dyan sa ang, ang kaparaanan natin, hindi po pinadadaan sa social media. Mm -hmm. Meron tayong kaparaanan kung paano po ipararating ang tagubilin mm -hmm. sa mga kapatid at sa mga kaanib po no, sa Iglesia kaya lang, kasi Kaya nila ginawa yan. Hindi para sa miyembro eh. Yung hindi miyembro. Uh -huh. Para sa ganun ay eh, maiisip na ah, talaga po lang uh, ang iglesia ayaw ding sumama dyan. Eh, walang, walang ganong bilin pala. Wala po. Di ba? Mm -hmm. Ayun, eh sana po ay uh, naging malinaw yung uh, bahagi na yan, Sen.